Nay, nay!
Ano, Bidol?
Kagabigad, nay! Nakita kong kang tatay halas-halas, mga piwari kakagta.
Kay amo nga ni Bidol, gin lingkuran ko kay para mamatay.
Oh, wasya ba, nay?
Oo.
Pero, nay, lupig ka ni Ninang Lukring.
Kay ano naliwat?
Kaya, ang kang tatay halas-halas, ingkitang ko, iginhumom ni Ninang Lukring, ang ginkagat, namatay.
Kaloko ni Madilukring liwat. Nga manan...
Tinuod to ni kay kananay nga ni mata nan marikat ang tatay mata.
Kaloko adi ni Madilukring balitaw, niyan la adi.
Wada, mulad to na nakikinsumat na yan mo kay baeng ka makagat ang tatay halas. Makadi ako, nay.
Alagad balitim tatay niyan la adi nga mananapiya. Baga na ako ang pahiyakan Madilukring. Niyan lagod.